Hello mga kaaro! Sa video ito ay ituturo ko sa inyo ang tamang pagsakay sa escalator. Ang escalator ay ito yung hagdanan na umaandar. Okay, kung nakikita ninyo ako ay sumakay na. Ayan. Dapat kang, kung ikaw ay sasakay, manatili ka lang sa may bandang kanan. Kung hindi ka nagmamadali, kung ikaw ay nakatayo lamang. At kung makikita ninyo dyan guys, ay mayroong dadaan dyan na isa. Yung sa bandang kaliwa ko. Ayan. Kaya tayo mananatili sa kanan dahil yung kaliwa na yan ay para sa mga paswalker, yung mga nagmamadali. Para hindi na sila maabala. Okay, yan na. At ito naman po ay yung sa pangalawang video. Kung nakikita ninyo, mali ang pwesto ni ate. Nasa kaliwa siya. Yan yung daanan ng mga paswalker. Kapag mayroon kang nakasabayan na masusungit, sasabihan ka ng tumabi ka o gumilid ka. So, yun. Dapat dito siya sa may bandang kanan kung saan ako nakapwesto. So, ayun na. Kung mayroon kayong kasamang bata, ingatan ninyo, baka maglaro sila dyan, eh, magkaroon po ng aksidente. Kaya yun lang guys. Thank you.